Hindi ko alam.
Sa Manila?
Hindi ko alam.
Labo, tinan mo kasi, oh, departure natin nine thirty-five.
Oo nga. Hindi lang ka makikinig. Eh, syempre, binag, binag, binago nga nila yung gate eh.
Eh, hindi ko naman alam. Nasa utak ko nine thirty-five.
Yun nga, dapat nga chinecheck ang boarding natin eh. Wala. Na-miss natin. May part two! Happy ending, di ba? Hindi pa bro. Uuwi pa kami. So guys, hindi naman kami makakapag-dinner. Kaya bibili na kami ng mga snacks namin kasi hinahabol namin yung tren papuntang Omura. Rush na rush naman to talaga si Mia. Oo.
eight fifty-nine na kasi.
Running late. Pa, baka dito. Ba't hindi ka pinapadaan?
Hindi niya makita.
Nagkaroon ka pa kaibigan ha. Love, buo kaya kay girl group.
Uy!
Worth it naman, pero po siya ang hassle pala umuwi. Shit, love, bullet train ba yan?
Ano ba sabi?
Love, bullet train ba yan?
Shinkansen ata to?
Ano yun? Pucha, pag bullet train yan, dream come true. Hindi pa nakakasakay doon.
Hindi, hindi pa. Hindi pa bullet train. Shinkansen.
Ah, okay. Oh, hindi ko alam. Ginseng. Love, tinupad mo yung pangarap ko, makakasakay ako sa ganyang klase ng tren.
Ano? Meron dito sa amin yun.
Solid.
Ah. Gusto mo dito sa amin?
Oo. Oh. Takting bansa to, wala man lang basurahan kahit saan. Love, parang train to Busan. Okay. Malapit-lapit na may mga uwi, mga tatlong oras na lang. <laughs> Pagod na ako. Sarap ng tulog nito pag uwi, ha?
Makakauwi, Mia Maeda-san. Mia-chan, meron kang kakauwi? Ha? Naantok na ako.
Love, wala pa din yung tren. Pucha, late na.
Ayun na, sumarado na yun.
Sumarado na yun. Wala pa akong naririnig na tren.
Partida nakatagos pa ako niyan. Umupo ako dun sa upuan nila kay...
Iyak, inamoy, dugyot. Hindi nga. Ba't kasi ako nagka-mens? Ayun na. Sa wakas, makakauwi na kami. Whew. Sa wakas, makakauwi na kami, mga men. Let's go. Let's go. Ilang oras naman tayo dyan, Labs? Sakto sa pula ka umupo, ah. Palibasa may regla ka eh.
Baka mamaya nasa... Tingnan mo mamaya, baka mamaya sa legs ko na natulo. Wala na akong pakialam.
Hmm.
May regla ako kasi.
Wala ka na pakialam, Love. Inamoy mo nga eh.
Kasi ang dami na nangyayari sa akin.
Tinagusan, tapos inamoy.
Siyempre.
<laughs> Oh, oh.
Tignan mo naman, kami na lang dalawa yung tao dito, oh. Love, alam mo, pangarap kong gumawa ng baby sa ganito.
Ako, baby. Sumayo ka daw dyan.
Ah, wag na. Ay, love, pwede ka na mag-TikTok ngayon.
Wala, hindi ako pwede tumayo.
Bakit?
Naka, ano na yung puwet ko dito.
Grabe na yung tagos ni Mia, tignan mo naman. Ay, ay, ay. <laughs> Sorry, sorry. Ay, ganda ganda. Parang ketchup. <laughs> Ay, si Mia, wala nang pakialam to. Pagod na to eh. Inaamoy-amoy niya na nga kanina yun eh. <laughs> Yun, sa wakas. Huh, nagkaroon din ng basurahan. Takbo lang. <laughs> Guys, pucha, bakit kami tumatakbo? Malalate na naman kami sa tren. Ah. Bilisan mo! Love, pwede silang umalis na maaga. Pucha, ah! Yan ba yan? Yan yan? Love, yan yan?
Si tu savais tout ce que je peux donner pour toi, mon amour. Si tu savais tout le bien que je pourrais te faire pour toujours.
Ito ba yan, love?
Si tu savais comme je voudrais n'aimer que toi, mon amour. Si juste tu me laissais, si juste tu me sais.
Pagod na. Lambot na kami, pre. Bah, wala.
Love, C R muna ako ha.
Mahusay. Hindi mo minarkahan to.
Hingi ako ng ano, lagay ng buhok. Akala ko.
Grabe.
Akala ko nagpapanikan na.
Pagod na ako. Pagod. At last! At last! Taxi na lang! <laughs> Nasa, nasa hotel na kami. Grabe yung pagod namin, guys. Pero sobrang worth it. Sobrang worth it. Grabe yung pagod pero sobrang worth it. Back where we came from. Dito tayo. Dito tayo galing kanina. Dito kami galing kanina umaga. Gabi na, ano oras sa lab? Time check. Time check.
Ay, eleven thirty.
eleven thirty ng gabi.
Oh, taxi arimasu yo.
Ah, taxi animation. Let's go. Pinatak ni Kuya. Talagang pinaikot-ikot kami. Tinaga tayo ni Kuya, no?
Hindi.
Hindi nga, tinagusan mo yung taxi niya. Ah, napakatindi mo. Tinagusan mo yung taxi niya.
Pagkita ko, pero mild lang. Hindi siya pupulang-pula.
<laughs>
Parang may pagka-pink. Wala ta. Halika na.
Oh, yan. Let's go. I'm tired. Thank you. Thank you. So guys, nakauwi na kami at grabe, sobrang pagod. Thank you for watching the vlog. Worth it!
Hmm. Worth it.
Makakauwi kami sa Pilipinas ng masaya. Kahit sobrang pagod kasi na-fulfill namin yung purpose ng biyahe na to. Bangag na yung mata ko, matutulog na ako.
Baby, I should know better. Should keep it all together, but I won't.
Okay guys, so pauwi na kami ngayon ng Pilipinas. So far, sobrang worth it naman lahat ng pagod. Sobrang worth it. At kung tatanungin kami kung nagsisi kami, hindi. Worth it.
Excited na kami bumalik at isama si Fujiko.
Excited na kami bumalik. Yan, tama. Kasi at least ngayon, alam na namin yung address. And syempre, may part two, di ba? Alam niyo na kung sino mi-meet natin next. Pero ngayon, wow. On point naman yung outfit mo, miss. Para ka C E O.
Of course, C E O, C E O of your heart.
Si tu savais tout ce que je veux donner pour toi, mon amour.
Bah. Kampidi. Ako naman, gusto ko yung outfit ko ngayon. Para ako ninja. O, tama?
Ninja Turtle?
Hindi, ninja. Ito para ako nakimonong, ano, malate na tayo sa flight natin.
Akala ni, ni Lola Japanese ka.
Ah, uh, kala na lola ni Mia, Japanese ako. Hinawakan niya pa yung buhok ko. Tapos sabi, basta may sinabi siya eh. Sabi ko, no nihongo. No niheng, no nihongo.
Pero alam niya na hindi ka nagninanggo, pero kinakausap niya pa, sabi niya,
Oo. Uh, pero kinakausap niya pa din ako ng ano, ng Japanese. Muntik na akong sumabat eh. Sabi ko, okane aseku, oweya washita.
お金稼ぐ俺らはスター。お金
Light my fuse, set me on fire.
So guys, check out namin dito ay ten A M. Tapos ngayon, flight natin one P M no.
one P M. Pero nine A M pa lang. Pupunta kami ng Don Quixote. Don Quixote! Don Don.
Corny ni Mia.
Di mo alam yun.
So bibili tayo ng pasalubong para kay Fujiko. Siyempre, di natin pwede makalimutan ang ating maliit na bebeng.
Kahit last minute kaming bibili.
Last minute. Siguro pang puro kay Fujiko na nabili natin.
Oo.
So nagpapunta kami ng taxi dito para makapamili na kami doon sa sinasabi nitong Donkey Donkey.
Ito guys, para kay Fujiko ko.
Still online, I'm in my room, waiting for a sign of life. My phone's at noise mode. I'll think I'll watch another episode just to leave my thoughts behind. What do you feel right now?
Ba, oh, kunin mo na.
Hindi pwedeng makumpleto yan ng walang seaweeds. Mahilig ako dito, bro. Bumili din ako nito pang edit ko mamaya sa aeroplano. Baka kasi mag-ingay ako na mag-ingay dun eh.
Sabi sa'yo, yun yung ano din eh, Don Quixote.
Pangalawang beses na to. So mali namin ni Mia, hindi kami nag-box. So ngayon pagkakasya namin to sa check-in luggage namin. Sayang nun, dami sana namin nabili. Pero wala rin time kasi mission lang talaga pinunta namin dito, hindi pag-enjoy at pagbabakasyon. Bibilin ko sana to, baka makatanim bala nga lang ako sa Pinas. Wag na. Ay gagi, kailangan ni Mia to.
Putek, gusto ko nito, men. Ang ganda.
Tell everyone you can have anything you want. If you want it, you can have anything. If you want it, you can have anything you want. With that brand new style, watch them all get wild.
Guys, nagulat ako. Akala ko twenty-seven thousand pesos. Yung pala Japanese yen. <laughs> Sabi ko, putya, dami ah.
Now do what you do. Tell everyone you can have anything you want.
Putya, buti na pagkasya namin, no? Isipin mo yun? <laughs> Wala kaming bag. Wala kaming box pala. Wow, si Bruno Mars, oh. Masaya dito sa Japan. Babalik ako dito pero pure fun na lang. Pero sa pagbalik namin, baka sa Tokyo kami naman ni Mia, no? Tokyo or Kyoto?
Tokyo, pwede.
Pero as of now, off to Pinas muna tayo. Miss ko na ang aking chikiting. So yung pabalik naman namin ng airport ay hindi na ganun ka-hassle kasi nga kahit late kami bro, ang lapit lang ng airport dito. So I think less than five minutes nandito na kami. Ayaw na rin maalis sa isip ko nung tugtog na dong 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 donkey donkey.
Hote. <laughs> So we're going to Shanghai, China. Doon tayo magla-layover ng seven hours. So, ayan.
So mamaya pa pala yung check-in namin kaya kakain muna kami ni Mia. Hanap kami ng kakainan dito. Love, dito na tayo. Formal, lagkit.
To make you crawl. Going out with all my friends, fire dripping down my dress, make you wanna look again, but you did. Oh, nothing like you've ever seen, glamorous straight off the screen. I'm about to make a scene. Oh, I like the way that they drop that, turn heads. I like the way that they stop that. Who's next? Making you blush, if you a rush, look at us, look, don't touch. I like the way drop jaws, loose heads.
So guys, first time namin makapunta ng China. Kaso nga lang, layover lang.
Whatever happened to make a fool out of me? I was lost in the idea of it all. You need your validation.
Ngayon ko lang nalaman na parehas lang pala yung oras sa Pilipinas, pati dito sa Shanghai. Hanap tayo ng kakainan.
Ito, wala ba ito? Eh di seventeen and eighteen. Saan seventeen? Ayun, seventeen, no?
seventeen, so doon tayo, okay.
O, doon tayo mamaya.
Pero since nga seven hours pa yung layover namin dito, hanap muna kami ng makakainan ni Mia.
Layover sa Shanghai, China.
Shanghai! Siyempre, sa dami ng pagpipilian, mas pinili ni Mia mag-Starbucks. Pilipino eh. Pasosi, pambansang inumin na kape ni Mia, Starbucks.
Oo eh.
<laughs>
Ikaw yun eh.
Dahil nga Starbucks, tinry ko naman yung wala sa Pilipinas, syempre. Eh, dito lang meron nito eh. Try natin, malay mo naman masarap. Forma nito, iba-iba yung lasa. May kape, may soft drinks, tsaka may lychee. <laughs> Iba-iba yung lasa. Ano?
Mas masarap yung akin. Na naman lahat ng sakit na yan.
Love, syempre po siya, free charging eh.
Puro ikaw.
Ang gawin natin, charge natin lahat, pati drone, charge natin dito lahat. <laughs> Eh, no? May camera, may laptop, yung power bank, yung D J I, yung drone, charge natin, punuin natin to. So guys, kung pinapanood nyo to ngayon, ngayon ko pa lang ini-edit yung video namin sa Japan. Na- na-upload ko na siguro ngayon. Kung hindi nyo pa napapanood, punta kayo sa channel ko. Yung bago to ma-upload, yun yung vlog ko na yun. Mahaba yun, pero worth it na panoorin. Try nyo bro, sobrang worth it panoorin talaga nun. True story.
When you first said it was over, yeah, it all went black. Didn't get any closure, like a heart attack. But then you came back with flowers, explaining for hours how you intend on winning me back. How could I have known you were still half detached?
Oo nga, kaya
Ma, huwag mo kaya natin yung sa Pilipinas, sa Manila.
hindi ko alam. Hindi ko alam.
Labo, tinan mo kasi, oh, departure natin nine thirty-five.
Oo nga, hindi ka makikinig. Eh, syempre, binag, binag, binago nga nila yung gate eh.
Eh, hindi ko naman alam. Nasa utak ko nine thirty-five.
Yun nga, dapat nga chinecheck ang boarding natin eh. Wala. Na-miss natin. M U eleven. M U two eleven. Ano ba yung atin? Tingnan mo.
M U two eleven.
Oh.
Ito ba yun?
Oh.
Magulo ang, ano, China Airlines.
Ah, guys. Hindi to China Airlines. Eastern, ano to, China.
China Eastern pala.
China Eastern. Eto matindi dyan. <laughs> Kasi yung sa ticket namin nakalagay gate twenty.
Gate twenty-eight. Tas, una.
Gate twenty-eight.
Tas, ginawa nila, ginano nila. Pinalitan nila ng twenty-seven.
Ginawa twenty-seven.
Kinorrection.
Tapos sa sixteen pala. Tapos nakalagay eight fifty.
Tas eight.
Kinabahan na ako. <laughs> Buti hindi namin na-miss. Akala ko talaga na, na ano na tayo.
Ayoko ng ganun pakiramdam. Hmm. Kasi connecting tayo eh. Mahirap pag connecting tas hindi mo nasakyan yung isa eh. 'Di ba? Kasi yung baggage natin nandoon.
But I know where you were last night. Yeah, I know what you did last night. I can smell her all over your t-shirt. Pull the knife straight out of my back. Next time, do a better job to cover up your tracks.
Hi!
I can smell her over your t-shirt. I bet you didn't think I'd be strong enough to leave you.
Hello! Aww! Wow.
I'm all for second chances, but I'm not that Dumb.
Parang alam niya. You miss Mama? Naalala mo sila.
You love to take advantage, and it always stung.
Nabigla no. Yan pa yung araw ko.
But I'm not afraid to say that I'm pulling away, 'cause I'm done biting my tongue.
Wala makakabong
You wanna try and have it all, then brace for the fall.
Sobrang alas otso hanggang alas alas dose. Papalit-palit pa kami ng train. Kaya taga pagod na pagod kami. Wala kami kain naman.
Pagod na pagod na pagod.
Nangayat nga, nga ako.
Si Mia nga ho, ano eh.
Kasi lakad kami ng lakad. Tapos habol kami ng train. Muntik na kami maiwan.
Si Mia, tinag tinagusan niya yung mga upuan ng train.
Hindi.
Tapos nung time na yun, may regla pa ako. Tapos sinisipon na ako kasi, ewan ko ilang araw kami dire-diretso, sinisipon na ako. Tapos may regla ako nun.
Uy, niyayakap pa yan.
Hmm? May regla ako, matas nung pauwi kami. Ano, tinat may tagos na ako.
Tinatagusan niya, wala na siyang pakialam.
Wala na akong pakialam kahit naupo ako ng train kasi pauwi na kami. Tapos yung itsura namin, sobrang ano na namin, lambot na lambot na kami.
Niyakap mo sana sila nung umalis kayo.
Oo, nayakap ko nga sila. Lambot na lambot na nga kami nun.
Elsa!
I've been feeling hollow, like a seashell on the beach, waiting on these feelings.
Anna!
It's somewhere underneath. And I try and I try and I try, but my heart's in a knot for life.
You, you wanna go there? Fujiko, you wanna go there?
Got no choice, I dive in, 'cause it's sink or swim.
Are you sure?
Ito guys, nakabook na ako ng Tokyo Disneyland at Tokyo Disney Sea. Ito. Ano? Nabook ko na guys, tapos walang kaalam-alam tong batang to. Ayan, tulog siya.